Good morning, kaibigan. Ang umaga sa inyo. Pupunta tayo sa Roro. May titingnan tayo na auxiliary engine nila. Ayaw daw gumana. Kaya na paano kaya? Ito si Oiler kasama ko.
Morning guys. Punta tayo sa kabilang barko.
Ano kayang nangyari sa auxiliary ni Roro? Nandun na, malapit na tayo. Asa kagyanan nila? So sa Pikas? Ito, paakyat na tayo. Saan kaya tayo magdaan ito?
Tawo!
Walang tao to ah. Asa mo agi?
Ah, stainless pan, tip. Tawo!
Na, stainless dia.
Tawo!
Walang tao yung Roro ah.
Roro to!
Pagdanan! Sige, yulog.
Tawo! Tawo! Tara! Gakuan po na sila, Chip, oh. Ikaw po ginahulat anak nila do, oh.
Asa?
Kanila.
Unsa na po'y problema ng Kalila? Pabunog man atong lawas ani oy. Daka kay barko ang atong gitanaw.
Mo na gani. Ni, ni ana, gikan mo gud sila sa office, ipangutana sila kung kamusta ang Kalila, nag-sugod na ba sila, ikaw ra daw ilang ginahulat.
Maayo.
Butangan na ng oil.
Asang baterya ni? Kanina nagka-problema ang starter. Bago pa ni. Na, kay flashlight dito. Son, flashlight.
Chef? Wala ra ba?
Tanawa daw ng rotor.
Kato oh, flashlight. Ata to nila oh.
Pero matanaw na tong rotor kung ulay sunog.
Na may flashlight?
Kaya ano problema kaya nito? Bakit? Anong nangyari? Tinanggal nila. Umusok daw eh. Umusok daw yung generator nila. Na!
Ito pala sa taas. Anong diri man sa taas ng siga?
Solenoid valve control na siya. Siya mo engage na dito. Kusog ng leaking, ana. So dapat to i-replace ninyo. O, tanawa.
Nine.
Nagawas ang oil sa lura.
Naa.
Asa nang oil? Nagawas?
Pero
Nagawas?
hin wala na gani dayo.
Ano na ba? Hmm. Ito si Kadete.
Cadet Tan Mark James.
Hmm.
Wala.
Hmm. Kwentuhan ito.
Murag walay oil.
Galing sa fisheries.
Ang galing sa fishery si Kadete. Bagong on board dito.
Murag walay oil chip.
Ha?
Oil oil walay gatulo.
Wala? No?
Ubas na guro na.
Asa na?
Nanay kwan.
Ah, ano klase ng generator kalilit.
Ah, siya wala siya gakuan kung dagan na siya oil ga tulo na siya. Na siya pero gamay ra kaayo.
Oh, dapat dire oh, full.
Dapat paabot na yung
I-full ni mo ni, ha? Tapos na ay pang generator na fifteen W forty moto gamita. Kay iya to sa mga automotive engine. Ay, sira na pala starter nila. Ayaw na gumana. Papalitan naman ng bago. Walang continuity na kuryente galing dito. Galing sa battery, pumunta rito. Walang connection. Ibig sabihin sira to eh. Papalitan natin ng bago.
ay dira na no. Ah, ba sabon dira.
Sira na rin yung Bendix drive. Wala na rin. Upot na. May valiente te pero te. No, ikaw sa kanya kay mga motor bao. Del cooling del. Ha?
Ah, yes, ma'am.
Yes, ma'am.
Ya quema este?
Si. Tema.
Kaya lang, sir. Anda liba na siya?
Bisita kanila, sir, hindi kaya.
Ha?
May cuatro gente kami karga con ese. Hindi kaya na pag supporter, kaya ba?
What's up, man? Taqui kami ahora. Welcome.
Tama, sir. Hello!
Ay, buhay. Sunog na din, sunog.
Este kita ro, man-request kami kay Paul, sir. Kita Kay stainless kita man-request.
Oo.
Kaya kami ang sinsin kami ni kay bien duro ya gayot. Yep.
Yung mga stainless.
Hierro na,
I think sila.
Hierro, sir.
Okay. Aire.
Sir,
Change oil kita con ese, mapilit kayo.
Kaya na kalo, sir. Eh, auxiliary, binay ko kayo.
Yeah. Transfer tayo. Transfer natin Yung barko. Dahil uh, dragging kasi yung angkor niya. Kaya lipat natin dun sa magandang pwesto na yung walang sagabal na barko. Dahil malang nagsilapitan kasi yung mga barko kahapon. Ito yung mga kuha natin, crew natin. Okay, sige.
Rudder indicator. Sa taas, sa bridge. Wala yung rudder indicator ba?
Ito yung barko na malapit sa atin. Kaya lilipat tayo. Papalit tayo ng ibang pwesto. Dahil kagabi, nabundol ito eh. Mahirap na pag magbutas yung barko. Kaya, ayun, alis tayo. Banda dun sa unahan. Doon tayo lilipat mga kaibigan. Dahil wala masyadong barko doon. Kunti lang yung barko. Para mamaya, dahil lumalakas yung hangin, no? Kadikitan yung barko. Sagat magandang tanghali sa inyo, kaibigan. Kunting ingat lang. Nandun na, naghila na ng angkor. Hinila na ni Quartermaster yung angkor natin.
Manual na lang siguro.
Ito kaibigan, ito yung bumundol sa atin kagabi. Dahil sa banda kopa niya. Akyat tayo sa pilot, pilot house kaibigan.
Hard port rudder na, sir.
Dito na yung mga master natin timonel.
Still hard port, sir.
Airport, wala man gyapon ni card.
Kuha mo gani, kaning siguro ang isa o na ning isa.
Wala.
Wala, dili mo ko ng rudder indicator sa isa. Kanang isa o naka nakakupan siya start.
Naka-clear man gyapon siya.
Mo gani naka start kaning isa o na jud na apil jud ni. But asa ni. Operation yun na siya dapat kung R deck la. Engine room, fuel room, bridge, room, spare, wind, wind indicator, rudder indicator.
Hindi man siya mo.